Hey, magandang araw sa lahat ng karaniwang taong manonood. Ngayong araw nga pala ay kukunin natin ang special na handa para sa lubungin ng ating bagong taon. Pero bago yon, samahan niyo muna akong pumunta sa bahay ng aking inay. Dahil yung special na handa, doon ko muna sa kanila pinalagay. Hay, di ako mapalagay kung paano tatawid. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan, ang bilis ng sasakyan. Aatras, aabante, Diyos ko, ano ba yan? Kailangan timingan ng kalsada hanggang maubos ang sasakyan. Kasi kung di mo gagalingan sa pagtawid, baka mandusay ka sa daan. Kaya mas mainam na maghintay kaysa magmadali. Kung ayaw mong ang buhay mo ay mapadali. Sa lawak ng kalsada dito sa amin, tig tatlong linya magkabilaan. Kaya bago ka makatawid, talagang malayo at talagang pahirapan. Pero ngayon lang yan kasi holiday season, talagang marami sasakyan. Pero pag nag-back to normal, halos wala na naman dumadaan. At sa wakas, nakatawid na rin tayo papunta sa kabila. Kaya maghihintay naman tayo ng jeep na masasakyan. As usual, ilang minuto na naman ang ating hihintayin. Kaya habang naghihintay, magsha-shoutout muna tayo ng mga tao nakasubaybay sa atin. Shoutout nga pala sa aking mga tiyuhin at aking mga tiyahin na lagi nakasuporta sa akin. Sa sobrang tagal ng jeep, parang naiisip ko nang gawin yung tinuro sa akin ni Son Goku nung bata ako. Ayoko sanang gawin to pero gagawin ko na. Napakatagal kasi ng jeep eh, kaya ito na gagawin ko na. Kung batang nineties ka, malamang alam mo yung ginawa ko. Yun yung ilalagay mo yung daliri mo sa noo tapos bigla ka maglalaho. Bigla ka na lang mapupunta sa gusto mong puntahang destinasyon. Malamang nagtataka kayo kung bakit hindi pa sa harapan ng bahay namin napunta yung teleportation ko. Kasi may extra charge pag hinatid pa ako sa tapat ng pintuan namin. Ang natutunan ko kasing teleportation ay may bayad kada biyahe. Kasi sa panahon daw ngayon, sabi ni Master Goku, wala na daw libre. Kaya nung tinuruan niya ako, pumayag na rin ako kasi daw nakapromo din naman. Libre daw ang teleportation sa unang isang buwan. Muntik ko na malimutan, nandito na pala tayo sa bahay ng aking inay. Makukuha na rin natin yung special na handa na aking pinalagay. Pagpasok ko nga, bumungad agad ang aking magandang pamangkin. Tayo ng mama ko sa likod ng pintuan kaya ako'y lumapit at nagmano na din. Finally, makukuha ko na rin ang ating special na handa. Walang iba kundi speaker para sa bagong taon, hindi tayo nakatulala. Maraming salamat!